Ano nga ba ang nasa isip o iniisip ng isang taong may depresyon na handang wakasan ang sariling buhay? Paano natin ito lalabanan? Ang ganitong sitwasyon, kung saan ang isang babae ay nagkakaroon ng depresyon at umaabot sa puntong handa siyang saktan ang sarili at ang kanyang anak, ay isang napakaseryosong isyu sa kalusugan ng pag-iisip. Narito ang paliwanag batay sa psikolohikal at emosyonal na aspeto. Isa. Postpartum depression, P P D. Isa sa mga posibleng dahilan ay postpartum depression, isang uri ng depresyon na nararanasan ng ilang ina pagkatapos manganak. Ilan sa mga sintomas nito ay matinding kalungkutan o kawalan ng gana, pagkawala ng koneksyon sa sanggol, pakiramdam ng pagiging inutil o walang silbi, pagkakaroon ng madilim na kaisipan gaya ng pananakit sa sarili o sa anak. Sa malubhang kaso, ito'y maaaring humantong sa postpartum psychosis, kung saan ang ina ay nawawala sa katinoan at maaaring makaisip o makagawa ng marahas na bagay. Dalawa. Kakulangan sa suporta. Kapag ang isang babae ay walang sapat na emosyonal, pinansyal, o pisikal na suporta mula sa asawa, pamilya, o komunidad, mas mataas ang tsansang makaranas siya ng depresyon. Ang pakiramdam ng pagiging mag-isa sa responsibilidad ay mabigat sa pag-iisip. Tatlo. Trauma at stress. Kung ang ina ay may pinagdadaanang trauma, gaya ng domestic violence, pang-aabuso, o sobrang stress, maaari itong mag-trigger ng depresyon o kahit delusional na pag-iisip. Apat. Mental illness. May mga kaso rin kung saan ang ina ay may undiagnosed mental illness, gaya ng bipolar disorder, schizophrenia, o matinding clinical depression na hindi natutugunan. Ano ang dapat gawin? Mahalagang hindi husgahan agad ang babae kundi unawain ang pinagdadaanan niya. Narito ang ilang hakbang. Kumonsulta sa psychiatrist o psychologist. Magbigay ng emosyonal na suporta at tulong sa praktikal na aspeto, alaga, bahay, pagkain. Iwasan ang stigma sa mental health, ipakita ang malasakit sa halip na paninisi. Kung may ganitong kaso ka sa iyong paligid, mahalagang ipagbigay alam agad sa autoridad o social worker upang makaiwas sa trahedya. Maaga pa lang, kailangang maagapan sa pamamagitan ng tamang gamutan at suporta. Heto ang isang halimbawa ng case study na mas detalyado upang maipakita ang pinagdadaanan ng isang babaeng may depresyon na umaabot sa puntong delikado na ito para sa kanya at sa kanyang anak. Si Maria, ina na dumaan sa matinding depresyon. Background: Si Maria ay dalawampu't walong taong gulang, may isang anak na tatlong buwan pa lamang. Siya ay kasalukuyang walang trabaho at ang kanyang asawa ay madalas wala sa bahay dahil sa trabaho sa malayong lugar. Wala rin siyang malapit na kamag-anak na tumutulong sa kanya sa pag-aalaga ng anak.
Simula ng pagbabago. Matapos manganak, napansin ni Maria na palagi siyang pagod kahit walang gaanong ginagawa. Madalas siyang umiiyak kahit walang malinaw na dahilan. Pakiramdam niya ay hindi siya sapat na ina. Wala siyang gana sa pagkain o pakikipag-usap kahit kanino. Paglala ng sitwasyon, nagsimula siyang makaramdam na mas mabuti pang mawala sila ng anak niya. Iniisip niyang hindi na sila kailangan ng mundo. Isang araw, muntik na niyang lunurin ang anak sa batya habang umiiyak ito ng matagal. Mabuti na lang at natauhan siya sa huling sandali. Doon siya nagsimulang maghanap ng tulong. Diagnosis. Sa tulong ng psychiatrist, napag-alamang si Maria ay may postpartum depression with psychotic features. Isa itong uri ng depresyon na may kasamang delusyon o maling paniniwala, at maaari talagang mauwi sa pananakit ng sarili o ng iba. Intervention. Inirekomenda agad ang hospitalization para sa kanyang kaligtasan at ng kanyang anak. Binigyan siya ng gamot, antidepressants at antipsychotics. Sumailalim siya sa therapy para matutong tanggapin ang kanyang emosyon at makahanap ng suporta. Ang asawa niya at ilang kaibigan ay tinuruan kung paano siya suportahan sa kanyang pag-recover. Kinalabasan, makalipas ang ilang buwan, unti-unting bumuti ang kalagayan ni Maria. Nakabalik siya sa bahay, mas konektado na sa anak, at natuto ring humingi ng tulong kapag kailangan. Aral sa kaso ni Maria. Ang depresyon ay hindi kahinaan, ito ay sakit na nangangailangan ng gamot at suporta. Kailangan natin alisin ang hiya at takot sa paghingi ng tulong. Sa tamang pag-aalaga, pag-unawa, at intervention, maaari pang gumaling at muling bumangon ang isang ina. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po. Salamat po sa panunood.